Ipinagtataka ni Julia Barretto kung bakit sila minamadaling magpakasal na ng kanyang boyfriend na si Gerald Anderson. Ito'y matapos itanggi ni Julia ang chikang secretly engaged na sila ng aktor. Saad nga ni Julia sa panayam sa kanya ng mga reporter sa preview ball, quote, "No, walang ganon, walang secret-secret. Mahirap nang magka-secret sa mundong mabilis ang balita. Sobrang excited nyo, bakit nyo ba kami minamadali? You know, we're just really happy where we are in life. It's something to look forward to. Pero bakit nyo ba kami minamadali?" Yan pa nga ang sabi ni Julia. Say pa niya, kapag dumating na ang time na ma-engage sila ni Gerald ay isang bagay ito na dapat nilang i-share pero hindi raw dapat itong paulit-ulit na itanong pa sa kanila.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.